Anong trabaho ko, Dyosa?
Nagmi-make up ng patay.
Dyosa, may sasabihin ako sa'yo.
Ah.
Pwede ba kitang anakan?
So ito ay part two na gusto nyo nang i-level up ang inyong uh, love team.
Pa-share.
Oh, saan ka dyan? Oh. Wow! Ganda ng ngiti mo, Ate Dyosa. Ang ganda ng umaga mo ngayon, ah.
Kita ko na naman yung tatay ko.
Wow!
Nakita ko na naman yung tatay ko.
Ganyan pala ang mukha ng tatay mo? Oh, eh bakit pinapakitaan mo ng kilikili mo si tatay mo?
Charot lang. Na lang.
Ate Dyosa! Ate Dyosa, grabe naman kapula yung mga lips mo.
Yes.
Para saan ba yan?
Yes. Para makarami. Para makarami.
Ah, hindi pa rin natunaw ang iyong pigsa?
Malapit na.
Dyosa, na-miss mo ba si Kuya Bryan? Oy, na-miss mo ba si Kuya Bryan?
Oh, grabe. <laughs>
Very light.
Ate Dyosa, kung gaano kapula yung uh, iyong mga labi, ganon din ka, kwan, kalabnaw ang iyong mga gilagid. Ah, ilang bangkay na ang iyong uh, na-make upan dyan sa punerarya mo?
Ano ba negosyo ni ano?
Ba't pa hubad-hubad?
Hmm. Punerarya nga, yan ang reyna ng punerarya. O, namimiss mo ba si Kuya Bryan?
Hindi naman nagpapakita ng abs. Hindi ko namimiss.
Hindi mo kasi binibigyan.
Ayaw niyang isuko yung lato-lato.
Hala, wala naman kasi siya noon.
Meron Kuya Mar.
Ate Dyosa, green sili daw meron siya.
Gusto ko pipino. Gusto ko pipino. O kay upo.
Grabe naman.
Ah, wala siya niyan. Huwag mong hingian.
Wala ko na. Laki ba naman ang bunganga ko? Alam mo naman, Diyos ko, magganon lang yung sili o oh, pagkain.
Wala ka bang nakikita dyan sa iyong punerarya?
Wala. Pero,
Ah, sa punerarya mo?
Ano yan?
kagabi nga tatlo yung pumunta eh. Eh, oo.
Ay, ang ganda. Gusto nilang uh, sumipsip sa iyong uh, pigsa.
Ka? Ay, R G.
Dyosa, may sasabihin ako sa'yo.
Ah.
Pwede ba kitang anakan? Anakan ng dagol. <laughs>
Baka anakan mo yung pigsa ko, dito lumipat. Ano?
Ay, grabe naman yan.
Ate Dyosa, umpisa nung uh, umakyat ka dito at nakilala sa aking live, hindi ba dumami yung uh, customer mo sa punerarya?
Ang dami. Ang dami. Thank you so
Mm, nagbato ng uh, bato sa bahay mo? Hindi ka ba napagkakamalang uh, ikaw ang iimbalsamuhin minsan? Minsan kasi maputla na yung kwan mo, gilagid mo eh.
Ay,
Ginagawa mo.
Ah, grabe sa laki.
Hoy, maliit.
Kuya Brian, hindi magkasya dyan sa'yo.
Papadalan ko sana ng pamasahe, Kuya Mar. Eh, ayaw naman yata. Hindi seryoso.
Ang tanong ba, interesado ba si Kuya Brian sa'yo?
Hanggang sa huli.
Meron.
Napakagat labi si Kuya Brian kay Ate Dyosa, guys. Oh. Kuya Brian, halimbawa, ah, bibigyan ka ng pagkakataong ilarawan si Ate Dyosa bilang isang pagkain. Anong pagkain ito at bakit?
Biko? Biko?
Ha? Ha?
Biko.
Bakit Biko?
Pag kinakain ko siya, dikit na dikit.
Hala, Ate Dyosa, ngayon ko nang nalaman na ikaw ang kakainin ni Kwan, Kuya Brian.
<laughs> Parang <laughs>
Nako, Kuya Brian ha, ikaw ha, kumakain ka pala.
matitikman mo ang ano, hagupit ni ano, Adan.
Ah! Thank you. Maganda ba talaga ako?
Oo, sa sobrang ganda mo, Ate Dyosa, pwede kang mapagkamalang si Paul Torero.
Bakit naman?
Siyempre, ikaw yung taga-alaga ng mga nicho.
Ay, grabe. Tama, Kuya Mar.
Yan.
Ha?
Tama.
Kasi nga, patay na patay ako kay Brian.
Wow, tumpak.
Hello, wow.
Nako. Kung bibigyan ka ng pagkakataong i-date si Ate Dyosa, saan mo ito dadalhin at bakit?
Ayun ang pinakamagandang tanong, Kuya Mar. Sa ano, Kuya Mar?
Ha?
Sa Talahiban?
Talahiban nung nakaraan sagingan.
Kaya,
Ay, hindi, hindi. Kuya Mar, sa ano na lang. Sa, yung mas magandang view, Kuya Mar, sa ano, sa sa kanal siguro?
Ano ba yan? Parang ang tingin mo naman kay Ate Dyosa, imburnal.
<laughs>
Akala ko nga dadalhin mo siya sa sementeryo eh.
bakit naman sa sementeryo, Kuya Mar?
Kasi nandun ka na eh, si Paul Torero ka man doon. O tapos kwan, may may-ari ka pa ng punerarya.
Winner ka, Kuya Mar! Woo!